Wow! For today's video nga pala mga mare ay samahan nyo kaming mga caroling. Nagpaplano kasi kaming mag-Christmas party mga mare, kaso ay wala nga kaming budget kaya for the caroling ang mga person. So ayun na nga mga mare, nag-antayan lamang kami sa bahay ng isa kong kumare, tapos na makumpleto nga kami ay gora na agad. May nakita pa nga kaming isang kuting sa daan at saktong-sakto naman at ang isa ko palang kumare ay giyaot na giyaot sa kuting at balak pa nga bumalik ng bahay. Diyos ko day. Bali, dose nga pala kami dyan at kompleto nga kami ngayon.
Nagdala
Dala na nga rin pala kami ng speaker para hindi kami masyadong mahirapan sa pagkanta.
ha.
Habang naglalakad nga kami papunta sa kabilang barangay, ay napansin ko nga itong mga water lily at parang wala talagang balak umalis dito sa aming barangay at parang dito pa yata magpapasko. Pagkarating na pagkarating nga namin sa kabilang nayon ay pinamalas na agad namin ang aming galing sa pagkanta. Oh, response, Mister Run and a wonders open sleigh. Hindi talaga kami nagkamali sa pagdadala ng speaker dahil hindi pala talaga namin kabisado ang lyrics. Diyos ko. Pero kahit nga gano'n ang mga boss namin ay may nagbibigay pa rin sa amin dahil binawi naman daw sa aming mga ganda. Hoy, charing lang. Ito nga si ma'am na nagpapahinga lamang sa tabing daan ay tuwang-tuwa talaga sa amin dahil may dance step pa nga daw kami at nabudol nga namin. Ito nga rin si Akak na mahilig mag-alok ng karne ng baboy kahit wala namang order ay nabudol din namin. Sabi nga namin mga mare, kailangan namin galingan ng pagkanta dahil pag hindi nga namin ginalingan ay wala kaming panghanda sa aming Christmas party. Ang balak talaga namin mga mare, simpleng Christmas party lamang yung magluluto lamang kami ng meriendang pansit at bibili lamang kami ng monay sa tindahan tapos ay magkakape sa ilalim ng puno ng kawayanan, ganun lang. Hanggang sa naisip nga namin na mangaroling para naman kahit papaano ay makapagluto kami ng masarap-sarap. Sabi nga namin ay kahit maliit na halaga lamang ibigay sa amin ng bawat bahay na aming pupuntahan or tatapatan ay malaking bagay na rin ito para sa amin. Hindi naman talaga kami naghahangad na malaking halaga na ibibigay sa amin. Yung bang tipong five hundred, one thousand, ganun lang. Napakasaya talaga namin ng mga panahon na yan na talagang enjoy na enjoy talaga namin ang pangangaroling.
Ling.
Actually, hindi naman lahat ng bahay ipupuntahan namin at mga kakilala at kaibigan at kamag-anak nga lang aming tatapatan.
Tan.
Tingnan nyo naman itong mga kaibigan ko at napachacha pa at mangganda nga daw ng tugtog sa speaker. Pagka ganito talagang ine-enjoy mo lang ang mga ginagawa nyo ay hindi ka talaga mapapagod.
Good.
Halos magkakakilala at magkakamag-anak din naman ang mga tao dito sa amin kaya hindi talaga nakakahiyang mangaroling. Nasa Makambong na nga kami ng mga time na yan at malapit na nga mawala ang sikat ng araw.
Ling.
Kapag talaga nangangaroling kami mga mare, dito talaga sa Makambong ang pinakagusto kong lugar dahil bukod sa mahangin nga ay napakaaliwalas pa nga ng kanilang lugar.
Araw.
Sanay na sanay na talaga akong mangaroling mga mare dahil taon-taon talaga ay kasali ako sa P T A.
Lugar.
Kapag talaga nangangaroling kami ng mga P T A ay iniikot at sinusuyod talaga namin ang lahat ng bahay at talaga namang nakakapagod.
Good.
Pero kahit nga nakakapagod ay tinitiyaga talaga namin dahil para din naman yun sa aming mga mag-aaral. Pero ngayon nga mga mare, hindi na nga ako sumali sa P T A dahil busy na nga ako sa aking pagbablog. Diyos ko mga mare, sa pag-edit lamang at pagbo-voice over ay napakahabang oras na nga ang aking ginugugol. Pagkarating naman namin dito sa tabing dagat ay pumunta na nga kami dito sa bahay ni Ma'am Bioli. Ito ngang bahay ni Ma'am Bioli ay napakalaki kaya hindi talaga namin pinalampas.
At kahit nga napakaraming aso sa harapan ng kanilang bahay ay for the go pa rin ang mga person. Sulit na sulit naman ang pagpunta namin doon dahil bang laki nga ng bigay sa amin.
Nap.
Napakaganda pa nga ng panahon ng time na yan dahil malamig at malakas ang hangin kaya naman napasayaw itong isa nating kumare.
Nap.
Napakaganda talaga dito sa aming lugar mga mare at pag napunta ka nga dito ay uulit-ulitin mo na nga ang pagpunta. Dahil bukod nga sa mababait na ang mga tao ay napaka-generous pa. Nasa amihanan na nga kami ng mga time na yan at talaga namang pagod na nga ang aming mga paa pero for the go pa rin kami dahil iniisip nga namin ang aming panghanda. Mga kakilala pa rin naman namin ang aming tinatapatan dito kaya naman binibigyan nga kami ng malaki. Yung iba nga ay kumare ng aking mga kumare tapos ay mga kamag-anak nga nila. Wala nga akong masyadong kakilala at kamag-anak dito dahil hindi naman ako taga dito at sa bandang gitna nga ako ng isla nakatira dati.
Pero.
Pero sa sampung taon ko ngang paninirahan dito sa pinakadulo ng isla ay marami na rin naman akong nakilala at naging kaibigan. Kasi nga itong mga kumare ko ay pinapakilala nga ako sa kanilang mga kaibigan at kumare kaya nagiging kaibigan ko na rin sila.
Gan. Naka.
Nakakatuwa talaga ang mga tao dito mga mare dahil bang lalaki nga nila magbigay sa caroling. Hindi talaga namin ina-expect na marami magbibigay sa amin at bang lalaki pa nga ng bigay sa amin. Pero okay lang din naman kahit hindi kami bigyan at nauunawaan na nga namin iyon. Sa mga oras na ito nga mga mare ay nasa barangay Habagatan na nga kami at medyo malayo na nga ito sa aming nayon.
Son.
Diyos ko mga mare, tuwang-tuwa talaga kami dahil marami-rami na nga ang aming nakakaroling ng mga time na yan. Ay matutupad na yata ang aming lechon at ang aming carbonara.
Ay.
Medyo nagugutom na nga kami ng mga time na yan at dadaan nga daw kami sa isang lugawan.
Naka.
Nakakain at nakapunta na nga ako sa lugawan na iyon na talaga namang napakasarap ng kanilang lugaw. Nasa daan pa nga lang kami, iniisip na nga namin kung ano-ano ang aming o-orderin.
Gaw. Kaya.
Kaya naman habang nasa daan pa nga lang kami ay nagchat na nga kami na o-order kami ng lugaw, lumpiang toge at ng kape.
Na-surprise.
Surprise nga ako sa kanilang lumpiang toge mga mare dahil talaga namang napakalaki at sulit na sulit ang sampung piso mo.
After.
After nga namin kumain ay dumiretso na nga kami pangangaroling at dito nga kami dumaan sa Baywalk. Ito nga yung bagong gawang Baywalk dito sa Barangay Habagatan at marami nga ang nagtitinda dito.
Halos.
Halos hindi na nga makadala itong isa kong kumare dahil siya nga ang may bitbit ng aming napangarolingan.
Hab.
Habang kami nga ay naglalakad ay hindi rin naman namin pinalagpas ang mga bahay na aming nadadaanan at nakikita na amin rin namang mga kakilala.
Ah.
Akala nga ng mga tao ay mga bata lamang ang nangangaroling pero pag nakikita nga kami ay napapadukot nga ng malaking halaga. Ay bang babait talaga ng mga taga-isla aba. Malapit na nga kaming matapos dito sa Barangay Rayap at binalikan nga lang namin ang mga bahay na walang tao kanina. Aba, ay sulit din naman ang aming pagbalik at bang laki ng ibinigay sa amin. Kaya thank you po sa inyo, Barangay Habagatan at Barangay Rayap. Bukas po ulit. Uy, charis lang. Naglalakad na nga kami ng mga time na yan pauwi sa aming sityo at talagang wala kaming makita kapag wala kaming gamit na flashlight. Kaya naman bigla na ngang nagkatakutan.
Hoy! Hoy, hoy, tama na! Ayoko na! Pagod na ako! Hoy! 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 Ano ka?
Hoy, dito yung may batang kulot!
Wala una.
Nagkariband na. Halika.
Thank you. Wow. Thank you.
Ang babait ninyo! Thank you! Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Pagod na! Aray ko! Ang sakit na lalamunan ko. Thank you!
Give love on Christmas Day. Christmas Day. Thank you.
Give love on Christmas Day.
La, la, la. Oh, thank you na. Thank you.
Thank you.
Two, three, go. Why don't you give love on Christmas Day? Christmas Day.
La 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 la
La la la la la la. Give love on Christmas Day.
Mabukas yan.
Wala na, wag Tulog na tulog na yung tao.
Uy, tulog na, tulog. Dito! Dito!
Saan ba? Ate Alon, dito, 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 dito. Una kayo may ilaw.
Oh.
Bata, bata, nag-birthday. Christmas Day! Hindi na kayo.
Aray ko. Ayan, inaahon na po namin. May aso. Ay, may aso.
Kathleen, may aso.
Ayun. Uy.
Wala, wala, nakatali yan.
Ayun, ah.
Nakatali!
Uy.
Nakatali, yo!
Ay, nakatali, nakatali. Ito.
Hindi nga ako tinahol eh, oh. Takot. Ayan. Game! No, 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 no. Rose, pakinggan mo kami! Rose! One, two, three!
Why don't you give love on Christmas Day? Christmas Day! La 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 la. Give love on Christmas Day!
Oh, ito na na!
Thank you. Mars, thank you.
Kami ng gabi.
Kala ko bata. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Christmas Day.
Mga lasing yata kayo.
Thank you. Dagdagan lamang.
Christmas Day! Makakauwi na kami!
Inabot na nga kami ng gabi sa pangangaroling mga mare at pagkatapos ay binilang na nga rin namin ng pera. At kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.